So ayan, duty tayo. Tingnan mo yung duty natin. Nakakurbata tayo. Parang abogado. Pangalan nila security. <laughs> Dito tayo sa ano, fire alarm center, yeah. Fire alarm center. So ayan, medyo maingat-ingat dito talaga kasi yan, pag nag-alarm, nag-fire alarm yan, kailangan mo itawag agad sa engineering para ma-reset nila doon. Kung saang area, nakalagay naman dyan kung saang area. B one, halimbawa, parking, ganyan, parking. Tapos anong device, pang ilang device. Ngayon, pag hindi pa nila na-reset yan, after two minutes, bago mag three minutes, kailangan mong i-disable yan. Merong manual doon. Yan. Iano mo siya, ikaw mismo mag-re-reset uh, yan kasi pag hindi mo na i-reset yan, yari buong building mag-alarm yan. Mag-evacuate yung mga tao doon, mga guest. Yari na. Yari na si Kuya Guard. Yan. Marami nang natanggal dito sa <laughs> pwesto na to dahil dyan sa fire alarm na yan. Kasi nag-evacuate yung mga guest. Yeah, siyempre, pag ikaw ba naman tulog ka ganitong oras, tapos magpa-alarm, alarm di, takbo ka, siyempre. Evacuate sila. Ayan, kaya kailangan mo itawag, medyo mano lang kailangan. Wala pang three minutes, may tawag mo na yan agad sa engineering para ma-reset nila. Yan. Yan lang, upo-upo ka lang dito. Bantay ka lang pag may mag-alarm. Pag wala, wala. Tapos, tapos every three hours, may rotation kami. Yan. Sunod ko na due area, time office, sa uh, drop off area yan. Medyo may trabaho din doon, konti lang naman, uh, para sa Pilipinas. Mag-ano ka ng I D lang, issue ng I D sa mga kontraktor yan, mga staff, I D, mga bisita. Yan, delivery, mga supplier, yan. Tapos i-input mo siya sa computer. Yan, noong una nangangapa ako. Yan, pero ngayon medyo nakaka-adapt na ako ng konti. Konti lang. Tapos may mga gate pass pa doon. Uh, non-returnable gate pass, returnable, just tapos mga pending, work permit, yan. Lagay mo siya doon. May mga lost and found pa. Yan. Dito kasi every three hours yung rotation namin eh, sa duty. Yan, maganda. Bali lima lang yung area dito eh. Uh, parking entrance, lobby, dito fire alarm center, tapos time office. Yun lang. Pero sa C C T V kasi hindi kami na-assign doon eh. Mayroon talagang naka-designate na doon. May naka, ano talaga na area doon na tao sa C C T V. So, apat lang yung pinagpapalit-palitan namin. Uh, ang sunod ko na duty ngayon, time office yan, sa drop off area. Uh, dito sa fire alarm, six to nine ako. Tapos doon naman sa Uh, T S O. Palitan kami ng mga nine ngayon. Hanggang twelve na yon, twelve o'clock. Tapos twelve o'clock naman, sa parking entrance ako hanggang alas tres. Yan. tres ng hapon. Tapos, pagkatapos ng alas tres, yun na, diretso na ako ng lobby, alas tres. Last duty ko na yung lobby. Every three hours. Yan. Tapos, kung saan ka nag-last duty, halimbawa, nag-last duty ako ngayon, last duty ko ngayon is lobby. Bukas ng umaga, ang una kong duty, six to nine, is lobby. Ganon. Ganon dito, every three hours. Yung rotation kami. Oh. So, maganda, maganda. Hindi ka steady sa isang, hindi ka naka, nakalagi lang sa isang pwesto. Ikot. Yun, maganda yung ganon. Nakaikot lang. Yan. Ganda. Kurbata, oh. Yes. Yan, monitor ka lang dito ng fire alarm. Tapos ito pala yung ano, sa elevator yan. Monitor ng elevator yan. Yan, yung, sa, yung naka-red na yan. Out of service yan na hindi gumagana. So, kailangan mo rin itawag yan na hindi gumagana para maayos nila. Yan, na-report na natin yan. Tapos ito naman, uh, tel- telephone ng ano yan, uh, elevator yan. Pag may tumawag dyan, siyempre sagutin mo. Kasi mamaya na-stuck pala doon. Pero minsan kasi napipindot na kusa, hindi, hindi sinasadya. So, kailangan mo pa rin ano, sagutin. Baka mamaya may ano, uh, telephone sa elevator yan. In case of emergency lang yan. Yan lang. Lahat yan, panel yan. Oh. Yan, lahat na ano sa building. Yan eh. Dito. Trabaho dito, monitor ka lang yan. Tapos dyan, sa computer. May system ano din doon. Oh. Tawag, sagot, lahat. Ah, ganda ng uniform, oh. <laughs>